Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin, hinimok ng Senado na mabilis na subaybayan ang Universal Social Pension Bill para sa mga nakatatanda. Hinihimok ng isa sa pinakamalaking organisasyon ng senior citizen sa bansa ang Senado na i-fast-track ang pagpasa sa panukalang Universal Social Pension Bill na inaasahang maaprubahan sa ikatlong pagbasa sa susunod na linggo. Nanawagan si dating Quezon City Councilor Jorge Banal, presidente ng Federation of Senior Citizens Associations of the Philippines Q C Chapter, sa Senado na pagtibayin ang bersyon ng Kamara ng Universal Social Pension Program. Sa ilalim ng panukalang batas na inaprubahan ng House Committee on Appropriations noong nakaraang linggo, lahat ng senior citizen sa bansa, hindi kasama ang mga kasama na sa listahan ng mga tatanggap sa ilalim ng kasalukuyang social pension program, ay may karapatan sa five hundred Philippine pesos monthly pension mula sa gobyerno. Noong Miyerkules, ikalabinlima ng Mayo, inaprubahan ng Lower House Committee Appropriations ang panukalang batas matapos pumayag ang mga may-akda nito na bawasan ang halaga ng buwanang social pension mula one thousand Philippine pesos hanggang five hundred Philippine pesos.
Naniniwala ang House panel na kakailanganin lamang ng gobyerno na maglaan ng eighty-nine Philippine pesos bilyon para maipatupad ang panukala, na kumakatawan sa kalahati ng orihinal na halaga na iminungkahi ng mga kongresista.
Umaasa kami na suportahan ng ating Senado ang panukalang batas na magpapaabot ng tulong pinansyal sa milyon-milyong senior citizen na nangangailangan ng pera para sa kanilang mahalagang pangangailangan tulad ng gamot at pagkain, ani Banal. Binanggit ng dating mambabatas ng Q C na marami sa mga benepisyaryo ng panukalang Universal Pension Program ay mga senior citizen na disqualified sa pagtanggap ng one thousand Philippine pesos monthly pension sa ilalim ng kasalukuyang aid program. Ang kanilang mga aplikasyon ay tinanggihan dahil marami sa kanila ay tumatanggap na ng pensiyon mula sa G S I S at sa S S S. Dapat nating mapagtanto na ang natatanggap nila sa buwanang pensiyon ay hindi sapat kahit para sa kalahati ng kanilang mga gastusin sa pagpapagamot o pagkain, aniya. Hindi tulad ng mababang kapulungan, hindi pa inaaksyonan ng Senado ang nakabinbing panukalang Universal Social Pension Program na inihain ni Senador Risa Hontiveros. Sinabi ni United Senior Citizens Party List Representative Mila Aquino Magsaysay, isang punong may akda ng panukalang batas, na hindi bababa sa pitong milyong matatandang Pilipino ang tatanggap ng pensiyon na five hundred Philippine pesos anuman ang kanilang kataasan sa buhay sa sandaling maging batas ang panukalang batas. We don't expect any hitches for the passage of the bill here in the lower house, gayunpaman, mas makabubuti para sa atin dito na ituloy ang mabilis na pag-aproba at ipadala ito sa Senado para sa aksyon nito, ani Aquino Magsaysay.
Inaprubahan ng Appropriations Panel ang budgetary provision ng Consolidated Bill na mag-aatas sa gobyerno na maglaan ng humigit kumulang eighty-nine Philippine pesos bilyon taon-taon para sa pagpapatupad nito. Sinabi ni Aquino Magsaysay na ang apat na milyon at walumpu't limang libong indigent senior citizens na naka-enroll na sa social pension program ay hindi makikinabang sa U S P P ngunit patuloy na tatanggap ng one thousand Philippine pesos na buwanang pensyon mula sa gobyerno. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.